Ay mga kanoypi, kasama ko si Baby Myka. Bibili kami ngayon ng ano, ng panghanda niya sa birthday niya dito sa warehouse. Oh, hello mo kanoypi. Ha, taas mo kamay mo ah. Hi. Kanoypi ka. Kanoypi. Andiyan si Missus Oh. Wow! No. Ah, sige ate, thank you. Ayan mga kanoypi. Ah, saan na tayo boss? Sa kabila.
Sa uh, boss.
Kay Kuya Elpidio.
Okay, boss.
Tara, punta tayo sa kabila mga kanoypi. Tapos na tayo dito sa ano, sa bahay ni Kuya Jegs Fernandez ng London. Doon naman tayo kay Kuya Elpidio Estimada Ganaden ng Spain. Tara. <laughs> Baka tirahin pa ng iba, boss.
Oo nga, boss. Kaya i-check natin yung ano.
Yung may problema daw, no?
Oo, boss. Para malaman na kung ano yung depekto.
Oo.
Yung tiles ba? Galing sa tiles ba? O, o yung galing sa water line?
Oo. Ayan mga kanoypi, punta tayo dito sa Home Ideas at titingin tayo ng ano, bistang. Ganitong bistang, boss.
Ah, boss.
Sa bagay, malaki na yan eh.
One five.
Ah? Saan, boss? Yung ganyan, no?
Ay, ay, ito, nagtakkel yari gani. Nagtakkel. Yari, kami tato.
Ata lang may sanay. Oyin.
Ate ya, boss.
Katamtama lang ata.
Tama lang ya. Ate ya.
Oyin.
Posible mo gusto ti ko ata.
Sakto lang ata, boss. Ayan, ganyan kalaki yung ano, sasuggest natin na bistang.
Pero one five.
three oh four na stainless.
Sila tayo ko di.
Ayan mga kanoypi, pupunta na tayo dito kay Kuya Elpidio sa kanyang bahay.
Ayan mga kanoypi, nandito na tayo sa ano, bahay ni Kuya Elpidio. Sana nandyan sila. Ayan. May sasakyan sila, nandyan yung ano. Kuya! No! Nakasangputan!
Ay, si Ma'am Butan.
Kita mo man na.
Uy, uy,
Amin sir.
Yati sits the boss.
Kwa, di nga to kwa.
Di nga to.
Ti aramidan tayo sir. Ta siyempre aji mo ti kwa tayo nga talaga. Ta madi mo umikot aji aji water meter ta di insweep tayo nga saan. Ti aramidan tayo kwa.
Uy.
Basahin tayo kada si flooring.
Uy. Inikagamin ti ko ano di flooring di ginatang ko di ka. Padasin nyo alata.
Uy.
Inikag ti Uy, di nga kasla water
Sleep. Yan na.
Roofing na lang.
<laughs> proofing na eh.
Ay, sige sir.
Nakita niyo ito lata.
Uy.
Paipada siya.
Aji pa ilang siguro di.
Ayan, kuha tayong timba.
Gini.
Ayun kuya. Kasi dagman ti awid yun kuya.
Siguro, uh, makukapanan ti or orasan kung kung.
<laughs> At least nalpasan natin.
Ah, ay, kurinti lang.
Nalpasan.
Hindi jay building permit na. I, may man nagpapirma na jay ko tatay. Baka marpingga na ti ko kung kunano tagtapos sa ito nga bula.
May kabit yung kurintinan.
Ang paya, jay lang permit.
Ay, permit pa lang.
Ay, building permit tapos isa rununan to D J kwanta, D J malangka ti kabilda. Nagi J kasi ni, J J di kontador na.
Ay, kontador, yung meter na.
Kan itakdan to jayan, nalakada mo lang kid eh.
Wait.
Dati.
Ito yung napay kami sit sa kabel na nakikuha na niya.
Wala alam, di alam ko mami ako. Ah, uh, mo ko dati sila na dato. Numin pinadas na ng inikan ti Kastina, barbaran mo.
Awin kuya.
Di nga kasla.
Si, sealant na niya.
Uy. Pati mo ko dito ikadata, agag agagsup ija no. Pata siyempre dahil titubo man kani, dato yun.
Uy, nang ito yung batog na aja, kaya tagkuwagab na.
Uy.
Barang na.
Ay, kasi na parang nung ko dati tamok mo dito eh. Di agagdab na ita.
Uwin.
Tapos siyempre no.
Aw, mo tama na yung tiling niya na ang danong.
Uy.
Ayan si Boss Peter. Bitin nga ka. Kaya.
Hmm, ako na ito, takbo sir.
Ha?
Tumabit pa natin eh. Pompa naman na eh. Tubig. Hmm. Tapos,
Adagdan niya to yan.
Uwin Kuya Dan.
Ay, tan.
ano,
Kunya ta, ang siyara pa ya.
Pati pa. Sige kuya. Ayan, kumukuha tayo ng tubig mga kanoypi at ibubuhos namin dun sa ano, flooring ng C R para makita namin kung may tumatagas pa. Pero nalalagyan naman na ng ano, ng sealant ni Kuya L P G yung ano, yung C R, yung flooring niya mga kanoypi. Ayan. Ayan mga kanoypi, kukuha na tayo ng dalawang timba.
Ito na. Ito muna boss, ito. Pati this is chat na. Boy, ito na ito eh. Eh, naka-waterproofing.
Uy, pinahidan na gano'n ni Kuya.
Ay.
Ano ba yata isa?
Ah.
Ano lang natin isa? Ano ba yata?
Mayat hindi na minsan pala nga Domingo.
Ay, ano mo?
Mabalin na ta, mabalin na.
Mabalik sir.
Inikat, pinadas ko lang kay in-order ko dyan Lazada.
Uy.
<laughs> Mayat siguro kung kunaman.
Pati bilang niya boss. Bukan sila yung mano ako.
Nagplas ka.
Nagplas, ano, nagplasan niya boss.
Uy.
Di lingat lang balot basit laong balot.
Ijay, ijay nga tao.
Owen sir. Basit laong, madidi ka sa ladidi nga kung Owen, diretso sir.
Napigsa, tudtudtod. So karad, nakita, nakita di ka napigsa,
Hmm.
So nga di ko di sir.
ti ko na.
Effective.
Effective aja yung ko sir.
Jay.
<laughs> Aja jay.
<laughs> Ajing kabel yung ako ano.
Effective.
Sealant na.
No, nakita kay jay Facebook.
Silent na. Hmm.
Order man dati pagpadasa mga ikabil ta suilo kung kunak.
Eh. Mano nga ko aja sir, mano nga mano nga pahid sir.
Pahid.
Nabiddo ah.
Ay, manigdo nung pangtalwa aja balik ko niya.
Pin Oy.
Baka ti side-side na lang Kuya Jay niya.
Halos na kami sir. Side na lang aja eh.
So, siguro.
Side na lang.
Igid-igid na lang ay.
Ta uray ko kinyayo kuma, ngata pakitak no ko na sa <laughs> di Bangkok.
Hmm.
Awen. Ag
Kita ko Di ko ta. Ado ti ko dita lang to.
Ay, wen alakto tatan ng kuya. Supay.
Eh, di wajib.
Di egg tray na.
Tre, ito ito.
Wala akong ta... Gatao mo lang. <laughs>
Dati lang pinarno.
Win.
Diyan mo, do ko isa kita ko where do.
Win, kuya. Naibos ay bagayan talata kanya akon, kuya.
Why?
September kayo pa mo, next month pa. <laughs>
Ay, tandang ano lang ka pa niya, to hindi natatan iting.
Win.
Wala. Nine, nueve kayo mapagkamay.
Ano lang? Oh, win.
nine September.
Sige, kuya.
Sige sir.
Okay, gano'n.
Nabigat ton, kuya.
Nabigat na.
Ayan, nakuha natin yung ano, tray.
Tibay pa yata tre masar boss.
Oh.
Tibay.
Ba't may walis ka pala dyan, boss? Kanina yan.
Eh, kuya ko boss.
Galing sa kapatid mo.
Sa oh, sa Kalinga.
Ayun, oh.
Ah, shout out.
Shoutout mo na.
Shout out kay kuya ko. Kay kuya ko Patrick at kay Ate Andal.
<laughs> Ayun, oh. Ayan. Thank you so much, Kuya Patrick at Ate Andal sa binigay niya na ano, walis tambo. Eh, thank you. Shoutout sa inyo dyan sa ano, sa sa ano yan?
Sa Kalinga.
Kalinga.
Tabuk.
Kalinga Tabok. Ayan, shoutout kuya, ate. Salamat sa subscribe. <laughs> Ayan mga kanoypi, tapos na naman kami dyan kay Kuya Elpidio. Bali, babalik pa kami bukas. At susubukan naman namin na ano, na buhayin yung ano, yung linya ng tubig. Tignan namin kung tumatagas pa or may leak doon sa ano, sa may taas na kwarto. Kung wala, ayos na. Alright. Uwi na kami ni Boss Peter. Hatid natin sa Kamanang. Ayan mga kanoypi, hatid na natin si Boss Peter dito. Ano boss? Dito ko na.
Dito na boss. Bukas ulit boss.
O, sige, thank you sa kapatid mo, boss.
Para man. Sige boss. Thank you.
Sige, sige. Thank you sa walis.
Sige boss. Ingat boss.
<laughs> Sige, boss. Ayan mga kanoypi, uwi na tayo. Ayan mga kanoypi, uwi muna tayo. At manananghalian muna ako. Nagugutom na. So salamat sa kapatid ni Boss Peter na nagbigay nito, walis tambo.
Ay mga kanoypi, kasama ko si Baby Myka. Bibili kami ngayon ng ano, ng panghanda niya sa birthday niya. Dito sa warehouse. Oh, hello mo kanoypi. Ha, taas mo kamay mo ah. Hi. Kanoypi ka. Kanoypi. Andiyan si Missus Oh. Wow! No. Ayan mga kanoypi, nandiyan na si Mia. Bibili kami ng ano, panghanda niya. Spaghetti sa kapansit. Ayan, kasama si Bentong sa si Rinyan. Sumama sila mga kanoypi. Ayan mga kanoypi, nandito na kami sa, ano, sa Sisay Warehouse. Kasama si Bentong at Rinyan. <laughs> Nakita namin sa kalsada eh. You know, nakapulo oh. Ta?
Eh, wag na.
Wow! Ito. Tutulak ko si Kubibi. Nandiyan. Soy. Tanadak ko no.
Service one pa
Atay nito tani pista tani. Chi, three cheese overload.
Atan? Hinatol. Ayan.
Informe na.
Yan, may bayaran. Ito balatan ni datan.
Hmm.
Wala atan ni kampung buwan.
No.
With my sarap waffle. Hindi pa ko kayo. Di ba na yun?
Yes. Yes. Yes.
Ay, bangir.
Yes.
Ah.
Gravy.
Ang skill na Merco Webes. Eden cheese. Oh no, kamu kata. <laughs> Hehehe. Nya pai.
Wala.
Ay, baba na yung bangad. Na bata.
Ay, naapo naglakan.
Ay. Okay, pagbitan niya niya. Pag mo niya niya may isa. Uy, dapat twenty. twenty maya itong. Nanag. Buo. Ha?
Bagay na pang na bati. <laughs>
<laughs> Ay! Ay! Ayan mga kanoypi, nandito na kami sa bahay. Kakauwi lang namin. Bali, pumunta pa kami ng Santo Domingo. Mag-order ng ano, puto sana, saka cassava cake. Kaso sarado yung ano, yung pag-orderan doon ng puto at kasaba. Bukas na lang siguro mga kanoypi. So, salamat na naman sa pagsama at sa pinuntahan namin ni Boss Peter, mga kanoypi.
Uy, mahulog ko na ko.
Hopefully na makuha namin yung project na yon, no? Para may extra income na naman tayo. So, dito ko muna tatapusin mga kanoypi. Kita-kita na naman tayo bukas sa panibagong vlog. Stay safe lagi. I love you all and peace out.